I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Viral na viral na nga sa social media ang bawat edits na video ng ating Donny at Belle sa kanilang naging eksena sa Can't Buy Me Love na talagang inaabangan ng maraming bablis. Alam naman natin na sobrang galing na aktor at aktres na nga talaga itong ating Donny at Belle. At ayon nga guys dito, two edits from the episode last night reach million views. Yes, bestie. At Netflix P H, wala pa sa one eight ng followers mo ang followers ng mga D B editors. But they can do better. Actually, marami pang edits last night na matataas ang engagements. Kaya lamunin mo yung engagement ng faves mo. At ang sabi naman pa dito guys ay hashtag DonBelle one point one million views for their latest acting showdown on Can't Buy Me Love. How about we make it a habit to engage and share S C's clips on F B? It has wider reach. Dahil kung makikita nyo nga guys dito, lahat nga ng nasabing edits patungkol nga sa pag-arte ng ating Belle ay halos million views talaga. At ganoon nga rin sa ating Donny Pangilinan. Grabe nga talaga ang bawat engagement at pagsuporta ng mga bula para sa ating couple. Kaya naman deserve na deserve nga nila ang bawat trophy na natatanggap. Kaya stay tuned lang tayo for more update.